Hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong pwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
Demanded twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Elections Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Office of the Civil Defense, mga kabrigada, idiniin ang kahalagahan ng structural integrity ng mga gusali para masigurong handa ito sa lindol. Tatlumpu hanggang limampung libo inaasahang bilang ng mga fatality sa oras na tumama ang The Big One.
Sitwasyon ng mga Pilipinong apektado ng lindol sa Myanmar patuloy na tinututukan.
Mga naghain naman ng petisyon laban sa twenty twenty-five national budget, aminadong malaking hamon sa ngayon sakaling ibalik pa sa Kongreso ang G A A.
Liderato ng Senado umaasang mapapalaya na rin ang iba pa mga Pilipino na aresto sa Qatar dahil sa unauthorized protest noong March twenty-eight.
Samantalang Malacañang umapila sa mga nais magtrabaho abroad na umiwas sa mga manloloko.
At ilang mambabatas naniniwalang long overdue na ang isasagawang review ng D O T R sa Public Transportation Modernization Program.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Martes, Kabrigada, unang araw sa buwan ng Abril twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nanindigan ngayon ng Office of Civil Defense na kailangan ng maghabol ng Pilipinas sa paghahanda nito para sa posibleng pagtama ng malakas na lindol. Ito'y matapos ang pagtama ng magnitude seven point seven na lindol sa Myanmar kung saan nagsiguho ang ilang mga gusali at konstruksyon at nasawi ang higit dalawang libong individual. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Office of Civil Defense Undersecretary Ariel Nepomuceno, sinabi nitong kailangan ng humabol ng bansa sa level one o ang sinasabing engineering solutions para sa matibay na mga establishmento. Batay daw kasi sa ilang mga pag-aaral, maaaring umabot ng limampu o limampung libo ang bilang ng mga mamamatay sakaling gumalaw ang West Valley Fault. At hindi rin daw ito dapat tanggapin na lamang ng publiko.
Anya, kahit na mag-duck, cover and hold pa tayo, kung hindi naman handa ang integridad ng mga istruktura ay mababaliwala lamang ang lahat.
Marami na struktura na hindi tayo sigurado kung sumunod sa building code.
Mm.
Yung mga kasamahan natin, mga kapatid natin sa informal settlers, mm. delikado po yan. Mm. Kaya kailangan maghabol po tayo sa level one ng pag- yung engineering solution.
Oo. Oo.
At sa huli, sinabi naman ni Nepomuceno ang publiko na kung palagay nila ay hindi matibay ang tinitirang bahay, dapat doblehin ang paghahanda sa lindol at iba pang emergency. Alam din daw dapat ng bawat miyembro ng pamilya ang kanilang gagawin sa gitna ng sakuna.
Pag ang bahay nyo ay nasa peligrosong lugar, ibig sabihin landslide prone area o liquefaction prone area or tsunami prone area, alam po natin hindi po madaling gumawa ulit ng bagong bahay. Ano? Kaya lang at least pag alam po nyo delikado kayo, uh, mas lalo nyong paghandaan anong dapat gawin kasi dapat nag-uusap-usap ang lahat ng pamilya.
Mm.
Nag-usap-usap, ano ba ang gagawin natin pag emergency? Hindi lang lindol.
Mga kabrigada, ang tinig naman ni Office of Civil Defense Undersecretary Ariel Nepomuceno.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, kaligtasan ng Philippine contingent sa Myanmar tiniyak sa gitna ng ulat ng airstrikes. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng mga ulat ng airstrike ng Myanmar Military Junta, tiniyak ni Philippine Contingent Commander Lieutenant Colonel Erwin Diploma na handa ang Philippine contingent na tumugon sa mga biktima ng seven point seven magnitude na lindol sa Myanmar. Sa isang pre-departure briefing, binigyang diin ni Diploma na bagamat isinasaalang-alang nila ang kanilang seguridad, ang pangunahing layunin ng misyon ay magsagawa ng search and rescue operations at magbigay ng medikal na tulong sa mga apektadong lugar. Tiniyak din niya ang mahigpit na koordinasyon sa ating embahada upang masiguro ang kaligtasan ng mga tauhan. Bilang bahagi rin ng plano, makikipag-ugnayan ng contingent sa A H A Center pagdating sa Myanmar upang matukoy ang mga specific uh, work assignments ng bawat miyembro ng contingent. Sa huli, idiniin ni Diploma na ang kaligtasan ng kanyang mga kasamahan ang nananatiling top priority ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang Philippine Embassy naman sa Myanmar nagbigay ng tulong sa mga Pilipino sa Mandalay na apektado naman ng lindol.
Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumating na sa Mandalay ang Composite Assistance to Nationals Team ng Embahada ng Pilipinas sa Myanmar upang magbigay ng agarang tulong sa mga Pilipino sa lugar. Unang nakapagpulong ang grupo sa mga Filipino Community Coordinator sa Mandalay upang alamin ang kalagayan ng mga kababayan natin doon. Matapos nito, agad nilang tinungo ang huling natukoy na lokasyon ng apat na nawawalang Pilipino at nakipag-ugnayan sa mga site supervisors na namamahala sa search and rescue operations. Sa ngayon, wala pang nakukumpirmang Pilipinong nailigtas o narecover mula sa lugar ng insidente. Patuloy pa rin ang mga operasyon upang hanapin ang mga nawawalang Pilipino. Hinihikayat naman ang mga Pilipino sa Mandalay na makipag-ugnayan sa A T N hotline o sa kanilang mga Filipino coordinators para sa anumang kinakailangan tulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, ikatlong petitioner laban sa twenty twenty-five G A A, nanindigang hindi pa too late para marisolba ang national budget. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si Freedom from Debt Coalition Secretary General Rovic Obanil na isang hamon ngayon na maasikaso ng mga mambabatas ang panibagong petisyon na inihain nila para ideklarang unconstitutional ang twenty twenty-five General Appropriations Act o G A A sa Supreme Court. Sa kabila nito, sa panayam ng Brigada News F M Manila, iginiit ni Obanil na tungkulin pa rin ng mga kongresista na aksyonan ang mga petisyong nakalatag kaugnay ang batas na sumasaklaw sa national budget. Trabaho umano nila ito na dapat gawin kahit sa gitna ng pagiging abala sa pangangampanya.
Well, challenge po talaga yan, ano? Pero mm-hmm. uh, ang Kongreso po kasi ang may mandato para mag, uh, uh, magsabatas mm-hmm. ng ating pambansang budget. So tungkulin po nila yan. Tungkulin nila yan na kailangan nilang uh, gawin.
Sa huli, sinabi ni Obanil na naniniwala silang hindi pa huli ang lahat para pigilan ang naturang batas kahit ipinatutupad na ito. Umaasa rin silang maiintindihan ng Korte Suprema kung bakit pinamamadali ang petisyon.
Kung naniniwala kami na uh, wala ng pag-asa ito, hindi kami magpa-file ng petition kahapon. Mm. Uh, kaya minamadali natin ito at oh. alam natin na maiintindihan rin ng Korte Suprema na napakahalaga at napaka-urgent mm. na mapagdesisyonan na ito dahil nga nagsisimula na yung implementasyon at alam ko kinikilala yan ng Korte Suprema.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala si Senador Escudero naman mga kabrigada, umaasang mapapalaya rin sa madaling panahon ang iba pang mga naarestong Pilipino sa bansang Qatar. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Senate President Chiz Escudero ang naging mabilis na aksyon ng Department of Foreign Affairs at maging ng Department of Migrant Workers para mapalaya ang apat sa mga Pilipinong nakulong sa Qatar dahil nga sa pagsasagawa ng political demonstration. Naniniwala naman ng senador na pinapakita lang ng aksyong ito na walang bahid politika pagdating sa serbisyong publiko. Sa kabilang banda, umaasa naman din ito na mapapalaya rin sa madaling panahon ang iba pang Pilipino na kasalukuyang nakapiit matapos maaresto sa pagdiriwang ng kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinaalalahanan naman din ng senador ang mga overseas Filipino workers na maging maingat at sumunod palagi sa mga batas at maging patakaran ng kanilang kinaroroonan. Ayon kay Escudero, kumpiyansa naman siya na sapat na ang karanasang ito upang magsilbing leksyon sa mga O F W. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacañang naman mga kabrigada may panawagan sa mga Pilipinong nais magtrabaho sa ibang bansa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela ang Malacañang sa mga Pilipino na nagnanais magtrabaho sa ibang bansa na tiyakin ang pagsunod sa tamang proseso upang maiwasan ang panloloko at illegal na mga transaksyon. Kasunod ito ng mga ulat na may ilang Pilipinong nambibiktima ng scam hub sa mga kalapit bansa gaya ng Myanmar. Sa press briefing sa Malacañang, pinaalalahanan ni Palace Press Officer Claire Castro ang publiko na huwag makipagtransaksyon sa mga trabahong hindi rehistrado o hindi alam ng gobyerno. Anya kaya itinatag ang Philippine Overseas Employment Administration o P O E A ay upang tiyakin ang kaligtasan at seguridad ng mga overseas Filipino workers sa pupuntahang bansa. Samantala, bukod sa mga hakbang ng pamahalaan, binigyang diin din ni Castro na mahalaga ang pakikipagtulungan ng publiko upang maiwasan ang pananamantala ng mga illegal recruiter. Nabatid na nitong nakalipas na linggo, napauwi sa bansa ang halos dalawandaang mga O F W na nailigtas mula sa scam hub sa Myanmar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, puspusan ang ginagawang hakbang ngayon ng pamahalaan upang mapauwi ang mga Pilipinong manggagawa na biktima ng scam hub sa bansang Myanmar. Ayon pa kay Palace Press Officer Claire Castro, nagpapatupad ang pamahalaan ng One Country Team Approach o ang OCTA upang mabilis na mailigtas ang mga biktima.
Binubuo ito ng D F A, D M W, D N D, P N P at iba pang ahensya kasama ang mga embahada sa Yangon at Bangkok. Nagpaalala din ng Malacañang sa mga nais magtrabaho abroad na tiyaking dumaan sa legal na proseso upang matiyak na lehitimo ang papasukang trabaho. Nabatid na noong nakalipas na linggo, kabrigada, halos dalawang daang mga Pilipino na ang siyang biktima ng scam hub sa Myanmar at natulungan ng pamahalaan na makabalik dito sa bansa.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman mga domestic manufacturers ng jeepney, muling imumungkahi ng isang kongresista para sa Public Transport Modernization Program. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda ang pag-review ng Department of Transportation sa implementasyon ng Public Transport Modernization Program. Ayon kay Salceda, long overdue na ang review kaya pinuri nito ang inisyatiba ni Secretary Vince Dizon. Kasabay nito ay may mga inilatag na mungkahi si Salceda kaugnay sa financial studies hinggil sa viability ng programa. Ipinaliwanag ng kongresista na ang presyo ng modern jeepney kada unit ay siyang tutukoy kung kakailanganin ang pagtaas ng pasahe sa hinaharap. Naniniwala ito na kapag mas mura ang P U J units na mabibili, mas mababa ang fare adjustments. Sang-ayon na rin sa lumabas na impormasyon sa pagdinig ng House Committee on Transportation. Sa katunayan, may mga domestic manufacturers umano na nag-aalok ng mas murang alternatibo kumpara sa naunang na-procure na imported P U Js. Dapat din anyang mabawasan ang gaps sa pagitan ng public transport routes upang maging inclusive ang public transport systems para sa mga senior citizens at persons with disabilities. Samantala, idinagdag ni Salceda na kailangan na ng disenteng public transport routes para sa mga paliparan, lalo't problema rin ito sa ilang mga rehiyon tulad ng Bicol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, aminado pa rin ng Malacañang na hindi mapigilan ang napipintong taas pasahe sa L R T one. Ayon pa kay Palace Press Officer Claire Castro, gustuhin man ang palasyo na hindi tumatuloy pero may kontrata raw kasing dapat na sundin. Dagdag pa ng opisyal, matagal nang nakabinbin ang fare hike pero lagi lamang itong naantala dahilan sa pinagbibigyan ang mga commuters. Binigyan din pa ni Castro na mas magkakaroon ng problema ang mga commuters kapag hindi sinunod ng pamahalaan ang nakasaad sa kontrata. Kahapon umapila ang ilang progresibong grupo sa Malacañang na ihinto ang fare hike dahil pabigat daw sa mga mananakay.
Nabatid na tataas ng uh, lima hanggang sampung piso ang pamasahe sa L R T one simula bukas.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election.
Midterm Election.
Muling nanguna mga kabrigada si Senador Christopher Bong Go sa pagkasenador sa isinagawang twenty twenty-five Senatorial Voters Preference Survey ng Archipelago Analytics, kung saan mga kabrigada sixty-four percent ng mga Pilipinong sumagot sa survey ang pinili siya para sa pagkasenador sa twenty twenty-five. Kasunod nito mga kabrigada, muling nagpasalamat si Go sa publiko at kanyang tiniyak na patuloy na siya magsiservisyo sa publiko sa abot ng kanyang makakaya. Tiniyak din niyang hindi niya sasayangin ang tiwalang binigay sa kanya ng mga ito.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election.
Midterm Election. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, sa ilang pang mga balita, Mayor ng GenSan at iba pang konsihal abay pinagpapaliwanag ng ombudsman sa graft complaint. Mula dyan sa Brigada News F M GenSan, Brigada Jane Alido, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inutusan ng Office of the Ombudsman si General Santos City Mayor Lorelie Pacquiao at walong miyembro ng City Council na tumugon sa isang graft complaint na kinasasangkutan ng umano'y irregularidad sa panukalang two point three billion pesos na Molengke deal. Ang reklamo ay inihain noong nakaraang taon ni City Councilor Jose Edmar Yumang na umano'y lumabag ang mga respondent sa Republic Act thirty nineteen o Anti-Graft and Corrupt Practices Act patungkol sa unsolicited proposal ng Robinsons Land Corporation o R L C para sa muling pagpapaunlad ng Central Public Market ng lungsod. Kasama sa reklamo sina Konsehal Dominador Lagari Junior, Jose Orlando Acharon, Maria Lourdes Casabuena, Elizabeth Bagunok, Richard L. Atendido, Virginia Liedo, Lucio Kawayan Senior at Elijah Joan Polistico, mga miyembro ng Local Development Council at ang Negotiating Committee. Ang mga respondent ay inatasan na maghain ng kanilang mga counter-affidavit sa mga kaso sa itaas na may karapatan kasama ang affidavit ng kanilang mga testigo at iba pang mga sumusuportang dokumento kung mayroon man sa loob ng sampung araw mula sa pagtanggap ng nasabing kautusan. Samantala, tumanggi naman na humarap sa kamera ang ilang mga opisyal na sangkot sa nasabing complaint, ngunit nilinaw nila na premature ang akusasyon ng irregularidad sa Molengke deal dahil patuloy pa rin ang proseso ng bidding.
Sa parte naman ng mga vendor sa GenSan City Public Market, ikinatuwa nila ang ginawang hakbang ng ombudsman kung saan ayon sa meat vendor na si Christopher Yakapin, tila nabigyan sila ng hustisya dahil sila ang labis na apektado sa tinatawag nilang na railroad na proseso sa pagpapaayos ng nasabing palengke. Ito si Brigada Jane Alido sa eighty-nine point five Brigada News F M GenSan, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news mga kabrigada, ano nga ba ang mga paalala para sa mga buntis na malapit ng manganak? Sa mga huling linggo ng pagbubuntis, mahalaga sapat na pahinga at tamang nutrisyon upang mapanatili ang kalusugan ng ina at ng sanggol. Iwasan ang mabibigat na gawain at pagkain na maaaring magdulot ng komplikasyon tulad ng hilaw na isda at mga pagkain mataas sa asukal at taba. Ugaliin naman kumonsulta sa doktor para sa regular na check-up. Isa yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng anak and starting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, kilalanin natin si uh, Filipina Cruz o si Lola Feli, seventy-two years old ng Barangay Ginlahon, Sorsogon City. Masugid pong tagapakinig ng Brigada News F M at isang certified Power Cells Herbal Capsule user. Na-stroke si Lola Feli noong December twenty twenty-three at mula noon ay hindi na siya nakapaglabada. Sana yun yung uh, time na pinagkukunan nila ng mga pangangailangan pang araw-araw. Kasabay nito mga kabrigada, namatay din ang kanyang asawa limang buwan na ang nakakaraan dahil lang po sa sakit kung kaya't mag-isa na lamang itong lumalaban sa buhay. Nagpaabot ho ng kaunting tulong ang ilan sa kanyang uh, kapamilya at anak, pero ito'y kulang pa rin sa pang-araw-araw niyang pangangailangan kung saan hirap na rin siyang makapagtrabaho dahil po sa kanyang uh, sitwasyon. Matapos hong mapala- malaman ang kanyang sitwasyon mga kabrigada, nais hong magpaabot po ng tulong kay Nanay Pili, uh, Pilina sa pamamagitan po ng Brigadahan One Tahanan kung saan munting grocery, uh, grocery, cash at mga gamot ang ibinigay kay Lola Feli. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyong napakinggan ang bari, ah, bal, o, Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.